Hello everybody! Welcome to my channel. Naglalakad-lakad ako ngayon, tinitesting ko yung paa ko. Ayoko mapilay, masakit. Yung sakong, hindi ko alam kung saan ko nakuha, baka nung na-aksidente ako. Siguro soon, ipa-x-ray ko itong paa kong ito kung anong nangyari. Kasi di ba nahulog ako sa hagdan. But anyway, may iba tayo. Pupunta ako dun sa mga kasama kong hotel workers sa kabilang apartment. Kukunin ko yung dalawang kahon ng LBC doon. Kasi sa totoo lang, sa walang kasiguraduhang buhay namin sa Israel, ayokong mangyari yung nangyari sa Lebanon na lumikas ang mga Pilipino. <clears throat> Kasi ang bansang ito'y banal. At nagpabagahe ako noon ng mga gamit, pero yung iba nga pabigay ko sa mga kapatid ko lang. Ngayon, yung iba kong gamit, gusto ko kasi tatlong maleta lang na gamit ang matitira. Kung sakasakali lang na tawag dito, palikasin ang mga Pilipino, nakahanda na ako. Anyway, bago ipakita yung aking dadaanan papunta doon sa mga kasama ko, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy ng inyong masubaybayan ang aming kakaibang buhay dito sa banal na bansa, Israel. Please watch this. Anyway, shoutout po kay Mr. Orlewin and Justin Tenorio. Shoutout to Evelyn, kabatchmate namin. Get well soon sa'yo. Pagaling, pagaling ka and may God heal you about your health condition. But I believe you will heal. And shoutout sa lahat ng mga kasama ko hotel workers and caregivers dito sa Israel.
Alam niyo ba kahapon, habang ako naglalakad, nakakita ko ng sundalong Israeli. Nalulungkot ako. Kasi they are young. Sa mga ganong edad noon, na katulad nila, ini-enjoy ko pa ang buhay ko eh. Namamatay sila, 19 years old, 20. Hindi mo mapipigilang mahabag sa kanila. Ang magagawa lang natin ay ipagdasal sila na patibayin sila ng Diyos. Dahil sila ang nagtatanggol sa bansang ito. At of course, naaalala ko ang ating unang presidente, President Quezon. Diba? Siya ang Pilipinas kasi ang nag-iisang Asian na bumoto para maging bansa ang ito, bansang Israel. Para maging bansa ang Israel. Which is, gustong burahin ng mga leon na nakapaligid. Pero ang Diyos ay patuloy na pinatatatag ang bansang ito. Okay, please watch this. I believe that Israel is not alone. I believe that many countries will help Israel. And what our faith for, that there is God here in Israel. If Israel lost, the enemy said and asked, where is your God? Why you are lost? When I read in the Bible, in Zechariah, I read there how God protect Jerusalem. God said, I will make the horses of enemies tremble so that they cannot attack Jerusalem. That is the power of God. And I believe that God is here. This is a chosen place of God. No one can make defeat Israel. Let's pray together for the sake of the Israel Defense Force, IDF. Make them strong and good health, and make their parent, mother and father strong, because some soldier died, and I know that it's very hard to their as a parents that their son or daughter died to defend this country. Anyway, I will continue walking.
Katulad ng punong ito. Like this tree. Some Israel died, the fruits dried, and they continues have flowers, and they continues to grow. They are brave, and I am inspired to them. You will not see their face that they are afraid. You will see the face of a Israel soldier. They are brave and not. They are brave, and I'm inspired to them. Hoping there is a peace, and I feel the areas more. Maybe it's depend to the leader when the war is stop or continue. Para tong lagundi. It look like lagundi. Kakaiba siya. Ang dahon niya bilog. Tapos katawan niya parang bayabas. Tapos ang bulaklak niya yung parang damo lang doon sa amin. Parang damo lang ito eh. Pero ang katawan puno. Pag nagtatangal kami ng damo, kapag nagtatanim kami ng kamatis sa bundok, tumutubo yung damo, ganito ang bulaklak. Tapos, ginagapangan siya ng mga uod, pero malambot ang katawan na para celery. Ito naman, pinaghalo. Yung katawan parang bayabas. Yung dahon niya, para din bayabas. Tapos ganun yung itsura niya. First time ko lang makakita na ganito dito. Anyway, bye-bye. The falling leaves is starting now. This is a kind of rubber tree. Small leaves nga lang. Ayan guys, hindi ko na binidyo yung mga kasama ko for their safety. Dalawang kahon ang dala ko. Hindi ko pwedeng isunong, hindi ko pwedeng bitbitin kasi masakit na mga braso ko sa kakabedings ng kama. Nagdala ko ng agala. Doon ko ilalagay sana yung kahon, ay natutumba ang agala at maliit. <laughs> Ayan, humingi ako sa mga kasama ko ng garbage bag, pinagtali-tali ko at tinali ko yung dalawang kahon. Ayan, ngayon naging shoulder bag ko na yung LBC box. Dapat kasi talaga doon ako sa LBC order para sa bahay ang bagsak. Hindi kami nagkakasundo. Dahil doon sa oras, dadating siya, wala pa ako o umalis na siya, saka ako bumaba. Wala kasi akong wifi sa baba. Kaya ayan, LBC box. <laughs> Bye-bye. Ayan, dala ko ng dalawang kahon ng LBC. Tinalian ko, ginawa ko shoulder bag. <laughs> Nagdala pa ako ng agala. Useless, hindi kaya ng agala yung kahon. Ayan. Diba? Pasuwa-suwari.
<laughs> Darna! <laughs> Oh, di ba? Si LBC, dala-dala ko. Bye-bye! May kikwento ako sa inyo. Alam nyo, ako kasi minsan mababa ang dugo. 90/60 mababa. Nagbabantay ako sa nanay ko. Lagi akong puyat noon. Naging 90/70 na nga. Ay, kung may dugo pa ba ako? <laughs> Kaya kumakain ako noon ng atay. Atay ng manok. Basta atay, mas maganda nga inihaw na atay. Ayun, nag-BP ako, nag-request ako sa kapatid kong nurse na padalhan ako ng pang-BP. Ang gusto ko sana manual, yung ano, yung automatic. Kasi di man talaga ako nurse na marunong. Eh ngayon, ang napadala niya, <laughs> yung pandoktora. Yung na-high blood yung kasamahan ko, na pursige akong pag-aralan para malaman yung blood pressure niya. Kasi siyempre, di ba mahirap ma-high blood? Yung nangyari sa nanay ko noon, high blood, sabi ng doktor noon, pag ganyan tumataas ang dugo, kailangan isugod sa ospital dahil puputok na yung, baka may pumutok na litid sa ulo, isi-CT scan. Dalawang beses nga na CT scan nanay ko noon, yung sa karanasan ko. Ayun, kasamahan ko, tinry kong i-BP. Dito, tuwantuwa ako, natuto ako. Tinanong ko yung kapatid ko, paano, mag-ano, ganito, ganito gawin mo. Binipi ko muna sarili ko. Ang BP ko ay <laughs> 120/80. Okay, di ba? Ngayon, nung na-BP ko yung kasama ko, 160. 160/90. Ang taas ng kanyang blood pressure. Pinahiram ko muna sa kanya yun, kaya kasi mas maganda kasi automatic. Ngayon, nakabili na siya, automatic. Kaya imo-monitor niya na yung BP niya. Sabi ng kapatid kong nurse, magkaiba daw kasi yung automatic sa manual. Manual is most accurate. Eh, siyempre, abala yun. Pag lagay mo pa sa tenga, masakit, di ba? Yun, yung automatic, for example, yung pang-BP nyo ay, yung manual is halimbawa 120 ka doon, sa automatic 130. Kasi may time doon sa battery, may battery kasi yun eh. Naapektuhan yung automatic sa battery yata, basta yun. Hayaan nyo, iba-vlog ko kung paano gumamit ng pang-BP. O, diba? Kahit hindi tayo doktor or nurse, dapat meron tayo sa bahay na pang-BP. Bibili rin ako ng automatic, kaso, siyempre, sina-charge yun, di ba? Or bibili ka pa ng battery. Yun, paano kung wala ka ng battery? May manual kang gagamitin.
А при государственных там все это.
Malapit na ako.
Bye, babush.